Puntahan ko yung tanim ko kaninang pun ano, mangga. Nagtanim ako ng puno ng mangga dito sa tapat ng bahay namin. Dito. Siyempre, pag lumaki, alaala yan. Sa tabi ng sagingan. Ito, papakita ko sa inyo mga kalalab. Saging namin, oh, may bunga na ulit siya. Tapos, nanganak na naman. Ayan, oh. May panibagong supling ang aming saging. Di ba? Sarap kasi na may sarili kang tanim eh. Ayan. Ito naman ay tanim na um, lemongrass. At syempre, ito yung tanim ko kanina na sag, ano, mangga. Ayan. Nakuha ko to dun sa may puno ng mangga. Yun, oh. Puno ng mangga yon, nalaglag. Siguro nung nagbunga siya noon. Tapos napunta sa, sa kabilang bakod, sa bakod namin. Tapos nahinog siya, tapos nabuhay. Eto na siya ngayon, tinanim ko. Kinuha ko siya doon, hinukay ko, nilipat ko dito. Dito sa lupa mismo namin. Diba? Para at least naalala ko siya, pag lumaki na siya, hanggang sa lumaki ng lumaki, alaala ko siya na ako ang nagtanim sa kanya. Indian mango yan mga kalalabs. Kaya ano, masarap yan. Sana siya mabuhay siya. Et mataba yung lupa niya kaya alam ko mabubuhay yan. At ito naman ay pandan. May pandan kami, pandan. At ito naman, lagundi. Yung may mga inuubo dyan, oh, lagundi yan, lagundi. Ang laki na ng puno. Lagundi. Ay, yung namatay lang yung tanim namin na tawag na to, oregano, kasi binaha, namatay siya. Saging namin, nakakatawa, oh. May bunga na naman siya. Kaso hindi lang siya ganun kadaming bunga. Natatandaan niyo na nag-harvest si Habi dito, oh. Siya ang nag, ano, nagpulak ba? Pulak? Siya yung kumuha. Ayan, oh. Mayroon na naman siya bagong bunga. So, kakaunti lang ang laman. Ayan, oh. Pero okay lang, at least may bunga pa rin. At sa kagan-, ang ganda ng saging kasi nga dumadami siya ng dumadami. Hindi siya yung mamatayan man siya ng isa, may nanganganak na nanganganak, kaya hindi siya mawawala. Tutubo at tutubo pa rin siya. Yun ang kagandahan sa saging, no? Di ba mga kalalabs? Yun lang mga kalalabs. Thank you, thank you sa panonood sa aking video. Ang ganda ngayon dito dahil bagong padamo. Nagpadamo kasi nanay ko bago magpasko. Kaya malinis ngayon. Oh. Hindi lang masyado na-arrange tong ano namin garden. Pero pag naayos to, maganda. Yun lang mga kalalabs. Thank you.